Oo. Uli na mi, tatay. Naas tatay. Eh.
Samtang ang bukid giwatas-watas namo sa tumang pagkugi.
<laughs> Tanaw, tanaw.
Ang bukid Watas-watas namo sa tumang pagkugi.
Tanaw, tanaw. Oh.
Aron lamang mo'y himuong gabayan padulong sa taytayan sa atong kaminyoon.
<laughs>
Apan karon pakyas. Kasi dihan kaputon ko na unta ang kinusbawan kalit mang Sa laing mga bukton ug didto nagpauraray.
<laughs> Balak ni tatay. Ah, <laughs> balak. <laughs> Oh, bangin yan mga kagimat. Pero ito yung taniman ni tatay ng mais. Dito kami <laughs> dumaan. Yan. Oh. Doon sa taas. Ayos, tatay mo balak ba? Uli na mi. Uli na gini mga kagimat. Oh. Kamang-kamang na. <laughs> Kamang-kamang na.
Dire na punta mo pahuway.
Ah, dyan kami galing. Doon pa sa taas. Yung gubat yan. Di, asa tagikan? Gani.
Yo na mo dire kay mobalak na pud ko.
Oh, dali.
Nahinumdom ka pa ba dahil sa atong mga pangandoy?
<laughs> Wala.
Sa atong mga palibot nagsayaw ang mga agukoy.
Agug.
Samtang ang imong tatay hapa-hapa luyo niya ng dakong kahoy. Kalit lamang akong nahikurat kang nabati ko ang singgit nga nagkanayon. Balot, balot, balot! Ay, namaligya ang balot ang singgit ang nadungog.
<laughs> Kamang, kamang. Grabe.
Day balot.
Maligya rig balot.
Kuratan siya ang singgit nga nadungog. Namaligya ang balot.
Yan. Malapit na. Komedyante ginis tatay ba? Maligya rig balot. Dala na namin yung mga gamot, mga kagimat. Yan.
Okay, landong na. Up. Yeah. Woo.